Isang matagal ng misteryo ang nakatago sa ating langit. At noong Setyembre 29, 2024, maraming tanong sa atin sa ilalim ng mga bituin. Isang bagong buwan? O higit pa sa ating imahinasyon? Mula sa mga kwento ng ating mga ninuno hanggang sa makabagong panahon, ang buwan ay simbolo ng pag-ibig at pananampalataya, ngunit may mga pagkakataong nagdadala rin ito ng takot. Ayon sa mga eksperto, ito ay isang ikalawang buwan na tila galing sa kwento ng sci-fi. Ano ang mga epekto nito sa ating mundo? Ano ang mga lihim at panganib na dala nito? Pag-uusapan natin kung meron bang nangyari mula sa pagtaas ng alon, pagbabago ng klima, at pagbabago sa kalikasan. Minsan, ang mga inaasahang bagay ay nagdudulot ng hindi inaasahang gulo. Anong pag-asa ang dala nito? Ano ang mga panganib na kaakibat? Ano ang katotohanan sa sinasabing pangalawang moon? May mga tao na nag-aalala na ito ay maaaring simula ng mga hindi kilalang kapalaran. Ang mga International Space Agency ay nagbigay ng babala tungkol sa mga hindi pangkaraniwang galaw sa ating orbit. At sa iba't ibang sulok ng mundo, may mga teorya na umuusbong kaugnay sa pagdating ng bagong buwan. Kaibigan ba natin ito o kaaway? Ating alamin ang katotohanan sa fenomenon na ito na kasama na natin mula noong Setyembre 29, 2024.
Kumusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa Brench TV, ang channel na maglilinaw sa mga misteryo ng mundo. Ako nga pala si Brench, at ako ang iyong gabay sa pagsusuri at pag-aaral ng mga nakakapagdulot ng katanungan sa mundo, ang mga enigma. Dahan-dahan akong tutungo sa iba't ibang lugar at papaunlarin ang inyong kaalaman tungkol sa mga kahangahangang lugar at mga pangyayari. Sa bawat usapin tungkol sa kasaysayan, mga palaisipan, at mga misteryo, kasama ninyo akong hinaharap ang mga hamon ng paghahanap ng katotohanan. Kaya't sama-sama tayong maglalakbay mga kaibigan. Ito ang Brench TV, kung saan ang kawili-wili at kakaibang mga kwento ay inyong matutuklasan. Tara, salubungin at alamin ang mga enigma ng mundo kasama ako dito sa Brench TV. Sundan natin ang yugto ng mga misteryo at paglalakbay.
Maligayang pagbalik sa Brench TV. Ngayong araw, talakayin ang isang kamangha-manghang kababalaghan sa ating kalangitan, ang mini-moon na kilala bilang 2024 PT5. Noong Agosto, natuklasan ng mga astronomo mula sa Complutense University of Madrid ang isang maliit na batong pangkalawakan gamit ang isang high-powered telescope na matatagpuan sa Sutherland, South Africa. 2024 PT5 ang pangalang ibinigay sa pinag-usapang second moon o mini-moon ng Earth, at opisyal na itong nakapasok sa orbit ng Earth. Ayon sa datos mula sa NASA's Jet Propulsion Laboratory, nagsimula ang paglapit ng 2024 PT5 sa Earth ng 3:54 p.m. noong Setyembre 29 at inaasahang magpapatuloy hanggang 11:43 a.m. ng Nobyembre 25, 2024. Hindi ito permanente gaya ng Moon na nakagisnan natin. 2 buwan lang natin itong kapiling. At lalabas din ito sa orbit ng Earth. At ipagpapatuloy ang pag-ikot niya sa araw. Hindi din niya ito mabubuo ang ebolusyon ng pag-ikot niya sa Earth. Panoorin ang illustration. Iyong pula na guhit ang pagpasok ng 2024 PT5. Noong September 29 hanggang sa paglabas nito sa November 25. Makikita sa guhit na hindi kumpleto ang isang buong ikot nito sa Earth. Dahil ito ay bahagya lamang na mahihila o naapektuhan lamang ng gravitational capture ng Earth, ngunit hindi lubusang nabihag ng Earth. Ibig sabihin hindi ito magiging matatag ang pagsasama ng 2024 PT5 at ng Earth. Yung bang akala mo nabihag mo na siya, ngunit hindi pa pala sapat, kaya napakawalan mo siya. Ngunit ano nga ba itong 2024 PT5? Ang 2024 PT5 ay isang asteroid. Tignan ang ating illustration. Ang lahat ng particles na makikita dito ay ang mga near-Earth asteroids. At umiikot din ito sa araw gaya ng pag-ikot ng Earth sa araw. Ang asteroids na ito ay bahagi ng Arjuna Asteroid Belt na matatagpuan mga 93 milyong milya mula sa araw at may potensyal na lumapit sa loob ng 2.8 milyong milya mula sa Earth. Kung isipin natin, di ba? Ang mga asteroid ay nasa pagitan lamang ng Jupiter at Mars na tinatawag na the main asteroid belt. Ngunit iba naman ang mga Arjuna asteroids o ang mga near-Earth asteroids, kabilang na ang 2024 PT5. Ang mga Arjuna asteroids ay isang grupo ng near-Earth asteroids. Nagmula ang mga ito sa asteroid belt sa pagitan ng Mars at Jupiter, ngunit naapektuhan ng gravitational pull ng mga planeta, lalong-lalo na ang Jupiter, na nagiging sanhi ng kanilang pagbibigay daan na malipat sa pangkat ng mga Arjuna asteroids belt, kung saan malapit sa Earth.
Ang 2024 PT5 ay may sukat itong 10 to 11 meters, o 33 to 36 feet in diameter. At ayon sa mga astronomer, panglima na pala ang 2024 PT5 na asteroid na lumapit sa Earth. Sa makatuwid may mga nauna ng asteroid na naging mini-moon ng Earth. At ang nauna ay noong 1991 at tinawag itong asteroid 1991 VG, at gaya ng 2024 PT5 na 10 to 11 meters din ang lapad nito. Ang ikalawa ay ang 2006 RH120, at mas maliit na nasa 2 meters to 3 meters lang ang lapad, at nagtagal sa pag-orbit sa Earth mula July 2006 hanggang July 2007. At ikatlo ay ang asteroid 2020 CD3 na nabihag ng gravity ng Earth ng mahigit 2 taon, kaya naman tinawag talaga itong mini-moon ng Earth. Dahil nagtagal ito mula 2016 o 2017, at nakatakas ito noong Mayo 2020, at ang lapad nito ay nasa 1 to 2 meters lang. At ang ikaapat ay ang 2022 NX1, ang lapad ay 10 meters din. At nadiskubre ng mga astronomers ay dati na itong nabihag ng Earth, pansamantala noong 1981, at naulit muli noong June 2022 hanggang July 2022, at mauulit muli sa taong 2051. At dahil sa mga ganitong pangyayari pinaliwanag ng mga astronomers ang definisyon ng mini-moon. Ito ay ang mga asteroids o kometa na nabibihag ng gravitational ng mga planeta sa pansamantalang panahon. At sinabi ng mga astronomers na madalas tayong merong mga mini-moons, ngunit ang iba ay hindi agad nakikita dahil sa sobrang maliliit ang mga ito. Binigyan ng definitions ng mga astronomers ang mga asteroids o mini-buwan na nabibihag ng Earth dahil sa gravitational pull nito. Ang 2024 PT5 ay tinawag na temporarily captured flyby. Kapag ang asteroid ay hindi makakumpleto ng buong orbit sa paligid ng Earth. At ang mga asteroids o mini-buwan na kumukumpleto ng isang buong orbit sa paligid ng Earth ay tinatawag na temporarily captured orbiters. Delikado ba tayo sa 24 PT5? Ayon sa mga astronomers, ang 24 PT5 ay hindi babangga sa Earth at sa mga susunod pang taon na pagdaan niya. Seryosong binabantayan ng mga astronomers ang mga near-Earth asteroids. Lalo na ang mga klasipikadong potentially hazardous asteroids or PHA na mga posibleng magdulot ng panganib sa Earth. Ito ay ang mga asteroids na ang lapit sa Earth ay mga 7.5 million kilometers o mas malapit pa. At ang lapad ay nasa 140 meters o higit pa. Bagaman ang distansya ng 2024 PT5 ay nasa kriterya ng PHA, ito ay napakaliit para magdulot ng panganib sa Earth. Kung ikukumpara ang 2024 PT5 sa ating buwan, ang pagkakaiba sa laki ay kapansin-pansin.
At dahil sa dilim at liit nito ay hindi kayang makita ng mata natin, kahit gumamit pa tayo ng binoculars o amateur telescope ay hindi pa rin ito sapat para makita natin. Yung bang akala mo sapat na ang lahat pero naghangad pa ng iba at hindi na nagpakita, pinaasa ka lang pala. Ang mga modernong teleskopyo na may makabagong teknolohiya ay may malaking papel sa pagtuklas sa kanila. Ang mga proyekto tulad ng Atlas ay nag-scan ng mga kalangitan tuwing gabi, naghahanap ng mga bagay na maaaring biglang makita. Kapag nakakita sila ng isang bagay na tila malapit sa Earth, nakaprogram na ito para agad malaman ng mga astronomers. At dahil din sa ating mga bagong teknolohiya, ang mga astronomers ay mas magpag-aralan nila ang paggalaw ng bawat object na mapapalapit sa Earth. Upang makatulong ito na mas lalong maunawaan pa ang misteryo ng kalawakan at paghahanda sa mga potensyal na panganib na darating. Sa kabuuan, ang pansamantalang presensya ng asteroid 24 PT5 ay nagha-highlight sa dynamic na kalikasan ng ating solar system. Bagamat ito ay mananatili lamang sa atin sa maikling panahon, ilang linggo na lamang, ang pagdating nito ay nagbibigay ng makabuluhang mga pagkakataon para sa pagkatuto at pagtuklas. Habang patuloy ang pag-usad ng teknolohiya, malamang na makikita pa natin ang mas marami pang mga mini-moons. Ang bawat pagkakataon na ito ay nagsisilbing daan upang lalong maunawaan ang ating kosmos at maging handa para sa mga hinaharap na hamon. Kaya, kahit hindi mo ito makita ng personal, maglaan ng oras upang pahalagahan ang 2024 PT5 habang ito'y nandyan pa. Hindi lahat ng magagandang bagay ay nakikita agad. Madalas, kinakailangan nating maglaan ng oras at atensyon para tunay na maunawaan ang mga ito. Huwag nating hadlangan ang ating sarili dahil sa takot sa mga bagay na hindi natin kayang makita ng direkta. Sa pamamagitan ng pagbuo ng tamang pananaw, maaari tayong makahanap ng kagandahan sa mga simpleng bagay. Ang pagiging handa para sa mga hinaharap na hamon ay katulad ng pag-aaral sa kosmos. Kailangan nating pagplanuhan ang ating hinaharap at maging adaptable sa mga pagsubok na darating upang magkaroon ng mas maayos na paglalakbay. Mahalaga ang bawat karanasan, mabuti man o masama, dahil ito ang nagtuturo sa atin ng mga aral na nagiging daan para sa ating paglago. Sa kabuuan, ang buhay ay puno ng mga pagsubok at mga pagkakataon. Ang mahalaga ay kung paano natin ito inuunawa at pinapahalagahan. Kaya naman, huwag kalimutan na pahalagahan ang bawat sandali at yakapin ang mga hamon ng buhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa iba pang mga nakakaintriga at inspiring na content. Salamat sa panonood sa Brench TV, at hangad ko ang inyong tagumpay sa bawat hakbang ng inyong paglalakbay.